Looking po ako ng ganitong old paper bills na 50 piso. Naghahanap ako ng ganito na walang tupi, lukot o punit. Kailangan yung malutong pa. Bumibili po ako nito basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Binibili ko ito sa halagang 100 pesos. Kapag meron ka nito at tumpak sa hanap ko, sana ay mabentahan nyo po ako. Bibilhin ko sa iyo basta hindi lukot at maganda pa yung kondisyon na 50 piso old paper bills na ganito. Maraming salamat po. Looking po ako ng ganitong old paper bills na 50 piso. Naghahanap ako ng ganito na walang tupi, lukot o punit. Kailangan yung malutong pa. Bumibili po ako nito basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Binibili ko ito sa halagang 100 pesos. Kapag meron ka nito at tumpak sa hanap ko, sana ay mabentahan nyo po ako. Bibilhin ko sa iyo basta hindi lukot at maganda pa yung kondisyon na 50 piso old paper bills na ganito. Maraming salamat po. Looking po ako ng ganitong old paper bills na 50 piso. Naghahanap ako ng ganito na walang tupi, lukot o punit. Kailangan yung malutong pa. Bumibili po ako nito basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Binibili ko ito sa halagang 100 pesos. Kapag meron ka nito at tumpak sa hanap ko, sana ay mabentahan nyo po ako. Bibilhin ko sa iyo basta hindi lukot at maganda pa yung kondisyon na 50 piso old paper bills na ganito. Maraming salamat po. Looking po ako ng ganitong old paper bills na 50 piso. Naghahanap ako ng ganito na walang tupi, lukot o punit. Kailangan yung malutong pa. Bumibili po ako nito basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Binibili ko ito sa halagang 100 pesos. Kapag meron ka nito at tumpak sa hanap ko, sana ay mabentahan nyo po ako. Bibilhin ko sa iyo basta hindi lukot at maganda pa yung kondisyon na 50 piso old paper bills na ganito. Maraming salamat po. Looking po ako ng ganitong old paper bills na 50 piso. Naghahanap ako ng ganito na walang tupi, lukot o punit. Kailangan yung malutong pa. Bumibili po ako nito basta malapit ka lang dito sa Pulilan, Bulacan. Binibili ko ito sa halagang 100 pesos. Kapag meron ka nito at tumpak sa hanap ko, sana ay mabentahan nyo po ako. Bibilhin ko sa iyo basta hindi lukot at maganda pa yung kondisyon na 50 piso old paper bills na ganito. Maraming salamat po.